Tara, samahan niyo ako magbalot ng mga regalo para sa Pasko.
Meron po kayong iPhone at saka AirPods. Panre-regalo po sana. Meron po.
Lahat ng nabili kong gadgets dito sa C-Square, so far wala akong problema kaya suki na talaga nila ako. Buti meron silang iPad Pro M two at iPad Mini six Gen, iPhone eleven at iPhone fourteen Pro Max, pati yung nirequest na color ng pagbibigyan ko, meron din sila. At limang earpads sa Gen three. By the way, yung mga O F W customers na gusto magregalo sa mga kamag-anak sa province or Metro Manila, pwede rin ng C-Square mag-arrange ng padala kasi mas convenient, mas mura at iwas scam at marami pang kasamang freebies. Nagbayad ako ng cash at yung iba naman ay nasa credit card. Pwede rin silang installment at G-credits. Makikita nyo sila sa Bridgeway Shops Green Hills, hindi naman sila kasama sa reshuffle. Tara, wrapping time! Nakakatuwa din magbalot ng mga regalo, no? Kasi alam mo may mapapasaya ka. Ito talaga yung mga request nila kaya for sure magugustuhan at magagamit. Ito na nga, tapos ko nang ma-wrap lahat at ready nang ipamigay sa Christmas. Alam nyo na yan kung sino kayo. Happy shopping everyone!